guys welcome to my vlog so guys maglalaro po kami 2, 3, 4 player kami ni James tapos Nine. maglalaro po kami opo guys tournament po to so, so let's go 2 so player lang po yan guys so ako po nanalo ko ganina guys kaya ito po pipiliin ko ayun na naman opo guys ayun na naman po iinis na ako guys sa So guys, yeah Simula na kami Yay Yoko na na ito eh guys. Yay Yay Hello mo guys eh. Galing po ni guys. Guys, minus 2 po guys Yay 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 So guys Panalo na po siya 1 point lang po ako guys So parang mananalo po siya guys Hindi po guys Siya po yung mananalo guys Yay Ewan ko lang po guys Yung naririnig niyo po yung guys Ay kulay din lang po yung ang puma na nalo guys hindi ko po siya papaskor guys yay so okay, guys guys napindot po ni James wait lang po guys yan guys mahirap po to guys lang ni hindi ko alam to guys ay guys baliktad pala guys wait lang po guys ha yan guys si James po guys mayroon po ito guys. Hindi ko po alam ito guys. Malayo guys. No, guys. so guys, ay lang po. Pinagirapan po niya guys. Ganyan lang po. Yes! Parang, parang slow sand po yan guys. Pero di po namin alam. Yan guys. Sige na po. Kailangan po guys, mas, mas shoot po dyan guys. Bola. Opo guys. So, nagko-concentrate po si James, guys. Pero, kala nyo po, guys, tutulpit po dyan. Kasi, ayan po, guys, stone po yan. Di po mas tutulpit dyan. So, guys, yeah. <coughs> May harap to guys, eh. So, guys, ang da... An, an, haba ni James, guys. Kukala ito, guys. Kukonsentrate siya, guys. Kailangan po guys gagawin po no. so, guys. Yung pala ito mahirap. Ay mahirap pala. Yeah. Nagkamali po siyang word guys. Matagal na naman po siya mag-concentrate guys. Yeah. Matagal po siya mag-concentrate. Ni. Nee. Mm. Kailangan po guys, pabuntang yung dyan, at saka dyan, tapos yan. Ganun lang po guys, mahirap. Alam ko na po guys. Para may alam ako guys ha. Ah. Yay! Mama shoot guys! Yun! Alam guys, binalik lang pala ako sa dati guys. binalik lang pala ako sa dati guys. Sabi niya po guys, binilak. Binalik lang pala ako sa dati guys. Nakakainis guys. Kaya na dito shoot guys. Kaya babalik ako sa dati guys. Sana po guys, ganyan shoot ito. Ito. Oh, yes. Stuck pa rin po siya sa quicksand. Ay, di ko pa lang kung quick sun. Di ako po makalas dito. Kami po ni Jen. Mabagal kasi ito, guys, eh. Mm. No! Nah! So, tatry natin, guys. So, one, two, three, go, guys. At bagay <laughs> <rin> ko <ka, guys. laughs> Ang bagal pala po, diba, guys? Panalo na yata po si Giggs, guys. Pagpunta po siya dyan, boom. Tapos, isang, boom, boom. Ay, boom. ako lang, guys. Ay, ang bagal pala, guys. Ayoko kasi ng quick chance, guys. Eh. Yes! Ako na lang, guys. Ay, nako, guys. Hindi talaga po ako mananalo, guys. Umot na, guys. Nagkamali po ng cross-centrate po si James, guys. So, magko-concentrate din po ako, guys. Go! Suspense na po. Tama tayo sa quicksand. Nainis ako sa quicksand, guys. Lahat naman tayo nainis sa quicksand, diba po, guys? Kasi pampabaga lang po yung guys eh. Hindi po pampabaga lang sa quicksand. Ibig sabihin ko ang quicksand. Kung umapak ka doon, guys, sa quicksand, parang lulubog po kayo. Parang binabower kayo, guys. Ganun po ang ibig sabihin ng quicksand. Ewan ko po, guys, kung quicksand po. Yan, guys, eh. po. Parang guys. sand lang po, guys. So, mag-comment down below po kayo, guys, para titingnan po namin kung sino po na gusto nyo yung player at saka mag like at mag subscribe na rin po kayo at yung bell rin po guys pintutin nga lang yung all pala para may join ay di ko pala di po join guys ha para makagalit po kami sa vlog wa... na 2, 3, 4 players what the guys Naiin siya ako guys na pupunta ako sa siyan guys eh. Ako rin po guys. Tatay po si Jake guys. Hindi yeah. po guys. Hindi po yung totoo guys. Opo guys. Yan guys. Ba Punta rin po kayo sa YouTube channel ni Jake guys. Pocholo sa Pocholo Espiritu guys. Tapos yung totoo niyang pangalan, John Kelly Espiritu. Opo guys. Nainis na naman. Punta na naman po ako sa sun, guys. Panalo na po si James, guys. Diba po, guys? Panalo na po si James. Level guys. Yan, guys. Panalo na po oh, si James. Ang ganda Games, na robot ko, guys, siya. Guys. So, yan. Panalo na po yata si James. Last one na po guys. Wanalo oh, so, po si James guys So dyan Dyan po nag end yung video guys Mag subscribe po kayo Ay di pa po Di pa po guys Sorry po guys Di pa po Tapos guys So guys Wanalo po guys Tingnan po natin Kung sino nanalo guys Mauna na ako ni Joaquin guys Hindi panalo na po si James guys So, guys, bago po ito magaling, guys, yeah, subscribe kayo, mag-like, at saka up. click na rin po yung bell at yung all. So, so bye, guys! Bye-bye, guys!